Kung baga, syempre, natulungan nyo ako, nagiging yung mga followers ko, syempre. At ngayon, ako naman, magha-hashtag ka lang ng #CherryWhite Happy Birthday. Ganun lang ilalagay nyo. #CherryWhite Happy Birthday. Ika-caption nyo yun sa mga solid followers ko dyan, mamimili kayo kung 50,000. O, itong motor na to. Scooter. So, yun nga, syempre, mga mare, mga pare. So, yun nga, mga mare, mga pare. Syempre, darating na yung birthday ko, di ba? Nung nakaraan yung birthday ko, kung mapapansin nyo, mga kababayan, ang naganap doon ay isang proposal. Pero ngayon, hindi. Okay? Nung nakaraang taon, ako yung nakinabang sa birthday ko. Ngayon, kayo namang mga followers ko ang makikinabang. Syempre, sa mga solid followers ko dyan, mamimili kayo kung 50,000. Oh, itong motor na to. Scooter to ha. What? Mukha lang siyang may clutch. Tignan mo, ang ganda oh. Kasi bet na bet ko to eh. Kaya pagpipilian nyo. Kung ito, bali ang available nito, ang available na ganitong kulay, yung army green. Ngayon, kung hindi nyo pipilian, sa akin mapupunta yung motor na yun. Pero, kung ayaw nyo nito, 50,000 nga ni, di ba? Okay. So, ayun yung pagpipilian nyo. 50,000 o yung motor. Tignan mo kung gaano kaganda yung motor. Mukha lang siya, mga mare, mukha lang siyang may clutch. Mukha siyang may clutch, pero ano siya, Preno to.
Scooter. Automatic.
Automatic, yes. Automatic siya. Ang ganda kasi oh, kaya alam mo, bihira makabili ng cash nito eh. Kaya kung ako sa inyo, kayo mamili kayo. Okay? Ilalive ko yan sa 29. Magla-live ako. Pipili ako, okay? Pero ang ipopost nyo, ang isi-share nyo, ang gagawin nyo, isi-share nyo tong video na to, magha-hashtag ka lang ng #CherryWhite Happy Birthday. Ganun lang ilalagay nyo. #CherryWhite Happy Birthday. Ika-caption nyo yun kapag shinare nyo tong video na to. Kasi doon ko makikita yung mga kasali. At kailangan naka-screenshot ha, nakapost sa wall nyo na naka-follow kayo sa Facebook ko, itong Cherry White na to. Ha? Okay, kailangan naka-follow. Tapos, ilagay nyo sa favorites. Okay, kailangan ganun, ha? Abangan nyo yan sa 29 yan. Laking pera ng 50,000, di ba? Saka makakapulot ng 50,000 o magpa-follow ka lang sa Cherry White. Kung baga, syempre, natulungan nyo ako, nagiging yung mga followers ko, syempre. At ngayon, ako naman. So, ayun na, syempre, at para naman makatulong tayo, sana makatulong to sa inyo. Okay, itong 50,000. Or, syempre, kung meron ka naman 50K, kung meron ka na nun, syempre, ang pipiliin mo, syempre, yung motor.
Wow! Grab ka or mga Lalamove, mga ganun.
Oo. Yes.
Pero ang mangyayari, syempre, kung basta kayo ang pipick up, hindi po ako ang pupunta.
Oo, kayo kasi pangalan nyo ilalagay doon.
Pangalan nyo yung ilalagay. So, kayo yung pipick up. Hindi na ako yung pupunta. Kasi syempre, marami akong ginagawa at busy ako ngayong tao. So, ayan na. Ang gagawin nyo lang, isi-share nyo tong vlog na to. Tapos, kailangan naka-follow, naka-post sa wall nyo. Abangan nyo yung araw-araw kong post, okay? Lagi ko yan binabanggit sa dulo ng video ko na mamimigay ako ng 50k cash at itong motor na to. Okay? So, good luck mga mare. Mag-hashtag lang kayo. Hashtag CherryWhite Happy Birthday. And then, isi-share nyo yun. Ika-caption nyo yun sa share nyo. Oh, ang ganda oh. Mapapang. Diba? Kay Chaka White to. Bumili siya ng motor kasi mayaman na siya. Meron siyang 10 milyong ipon.
Ay, sana nga. Ay, sana nga! Ay, kinikilabutan ako pag may ganun nga ako.
Meron siyang 10 milyong ipong problema.
Oh, puta, ito. Back mo ko kahit tignan mo.
Bakit?
Oh, tignan mo ah. 10 milyon ah.
900,000. 1 million. 1 million nga.
Oo.
At least milyonaryo ka na. Isa lang naman gusto ko marinig sa'yo, kaya ka naging milyonaryo eh.
Thank you, Cherry White. Nagte-thank you ako, di ka lang nanonood.
Eh, bakit galit?
Thank you, Cherry White.
Dati ka lang tambay eh.
Ay, pares lang tayo. Tangina, ginawa ko lang yung ano, yung just mo. Hindi nyo kaya yon.
Diba?
Kami lang kaya nun.
So, oy, milyonaryo na si Chaka.
Ay, sana nga.
Pero yun nga, tapos milyonaryo ka, di ka tumulong sa Cebu.
Be!
Oh.
Sino tuloy unahin ko? Yung asawa ko di makalakad.
Oh. Tignan mo nga, nakakatayo nga yung asawa mo. Tignan mo.
Ngayon, okay na.
Ang gwapo ng asawa ni Chaka. Oh. Ayan, yung asawa niya si Smaglas. <laughs> Ewan ko ano nakita sa'yo ng asawa mo, no?
Oh.
Ang sama-sama naman ang ugali mo.
Ganda mo. Oh, ganda mo!
Di ba, no?
<laughs>
Sama na ugali eh, no?
Masama ugali ko, masarap naman ako.
Sabagay.
Oh, <laughs> tama nga naman si Inday.
Sabagay, doon ka bumawi.
<laughs> Hindi sa akin yan! Hindi sa akin yan!
Okay, mga mare ha. Okay, tama na. Baka may mabanggit pa siyang iba kasi yung akin nakaganon.
<laughs> Ikaw din ang nagbanggit eh.
Okay, mga mare ha. Ayan, mamili kayo ha. Kung 50,000 na cash o yung motor. Okay? So, alam nyo na gagawin nyo ha. Hashtag. Tapos, i-share nyo yung video, okay? Tapos, syempre, alam nyo na.